Time check! Mag-aalauna na ng madaling araw at kauuwi lang namin. Pakita ko sa inyo yung mga binili kong hikaw na pangmalakasan. Gagamitin ko to sa mga darating na kasalan. Ah, sa August yan, simula na ng a-attendan ko ng kasalan. one and two ang a-attendan kong kasalan ay Pinay. Pinay ang ikakasal sa Multan. Tapos yung three, four, five, yung, di ba yung hipag ko nagpagawa ng bahay, sabi ko ikakasal na yung kapatid ng asawa niya. Yun ang a-attendan ko. Tapos yung six, seven, yung pinsan ni Adeel na dentist ang ikakasal na. Yung, kung napapanood niyo yung video ko dati na sabi kong binata pa na pinsan ni Adeel na dentist ay ikakasal na ngayon. Oh, itong tatlo na ito ay nabili ko lang siya ng, kasi may discount eh, ng seven hundred rupees o mga one sixty pesos. Ayan, itong tatlo na ito. <laughs> O, di ba? Pack na pack. Gold na gold. <laughs> Kulay gold. O, ito, una natin sukatin itong bilugan na to. Mahilig ako sa mga ganitong hikaw, yung mangangati yung tenga mo, gano'n. <laughs> Yung kinakalawang, gano'n. Yung pag amuyin mo, ang bango. <laughs> Yung pag amuyin mo, maantot. <laughs> Basta yung katikat sa tenga, ayun na, namumula na yung tenga ko, nangangati. Kanina nagpunta kaming mall, ano, dalawa yung nadaanan namin na nag, aano sa ilong, nagbubutas sa ilong. Piercing ba tawag sa ganun? Ibig-ibig ko magpabutas na naman. Kaya nga lang, eh, naiisip ko, eh, magtatag-ulan, baka mamaya, <laughs> baka mamaya, sipunin ako, hindi na naman gagaling yun. Oras na sipunin ka, huwag ka nang magtangka at hindi gagaling. Isukat na nga natin to, hindi ko na naman sinabi. Mabigat. Itong isa, mabigat pala itong isa. Itong isa kasi, ano, magaan. Itong isa, mabigat. Ayan. Pero, pak na pak. Di ba? Parang yayamanin na. <laughs> Yayabagin lang naman. Yayabangin, mayabang, saka lilibagin. Ay, nalibag, nalaglag. Sandali. <laughs> Nalaglag. Ano yan? Ayaw magpakabit? Ano ka? Hmm? Di ba pwede ganyan? Hmm. Itong isa. Ah, ang daing tindang hikaw dun. Ganado nga ako eh. Pinipigilan ko lang yung sarili ko. Tala ang pambili. <laughs> Oh, ang cute. Oh, di ba? Oh, ang ganda. Lalo na kung hindi ako may suot nito. Maganda to. Hmm, alisin nga natin yan, oh, para mas kita nyo. Mas bagay yata pag nakalugay yung buhok. Nagulugay pa. <laughs> Ay, naka. Siyempre, ite-testing natin eh. Dahil pag umattend ako ng kasalan, di ba lagi ako nakalugay? Oo, mas nakikita siya pag nakalugay. Kaya nga lang yung buhok ko ay marami na rin pinagdaanan. <laughs> Ay, nakulot na sa pagponing paikot-ikot. Hmm. Ah, parang ganun din, nakalugay o nakapone. Hindi pa rin talaga bagay ba? <laughs> O, ayan. O, ito ang una nating isukat. Hmm. Ayan. Huwag na natin masyado idurot kasi yung mga itim-itim ko sa mukha ay nakikita nyo lang.
Ayun, nalaglag ang pakaw. Nawala na. Mamaya na tayo maghanap pa ng pakaw pagkatapos na ang ating video. Makikita rin kita. Hindi man kita makita eh. Iba na lang maikabit. Makati talaga sa tenga. Dun, kumatitenga ko talaga dito oh, sa bitonis na hikaw. Kasi maghihikaw lang yung bitonis pa. Ito naman ang ating isunod na ihikaw. Ay isuot. Isukat. Oh, ay. <laughs> Ano ka? Masyado laki. <laughs> Parang daig ko pa yung nangaharang sa, ano yan, sa, sa tulay ng Cubao. <laughs> Yung nangaharang doon ng mga boys sa tulay ng Cubao. Oh, ay, oh, di ba? Maganda buhok ko naman. Hmm. Ayun, kumalansing yung pakaw. Mamaya na tayo maghanapan. Hmm. Ayan, oh. Para siyang ano, yung hawakan. <laughs> Hawakan sa L R T, ganun. Pero tatlo kasi siya, eh, oh. Maganda din, oh. Mga gold kasi ang binili ko kasi sa mga attenda natin kasalan ay isusuot natin yung mga pangmalakasan nating gold. <laughs> Isusuot natin maliliit nating gold. Meron din akong gold-gold na, na bracelet eh. Isusuot natin. Ang sakit. Ang, kat-, ang sakit talaga ng tenga ko. Aray. Huh. Next. <laughs> Pulang-pula na yung tenga ko. Oh. Pulang-pula na. Next. Itong mga plastic naman na to. Humilig man kasi ko sa tunay ay kay hirap. Itong itim. Nakakita ko nitong, tignan niyo itim na to. Ano siya? Ala, two fifty lang yata ito. Marami na siyang kasama. Ano? Ano, wala pa pa ako na. Eh, nakakita ko nito. Puti. Kasi puti ang gusto ko nito saka gold. Kaya nga lang, ang mahal. six hundred daw. Is six hundred yung puti saka gold. Ay, sabi ko, hindi ba pwedeng five hundred? Hindi, sabi niya six hundred. Mm, ganyan yung itim. Mm. Eh, wag na. Sabi ko, ang mahal. Ito nga eh, two fifty lang eh, tatlo pa yan. Ano. Eh, yun eh, ano daw, six hundred. five hundred ka ako. Ayaw ibigay eh. <laughs> Na, nasa mall ako, ano, tawad ako ng tawad. <laughs> Eh, sige, hindi pwede. Eh, ganun talaga. Wag na ka ako. Wag na. Tapos, itong pula. Pula ba to? Maroon.
Hmm, ganyan na may pula. Hmm, ganda ng pula. Mahilig kasi sa mga ganitong hikaw eh. Kahit nung dalaga pa ako. Ganito mga hilig ko. Ang mga perlas ng mahaba. Basta mahabang hikaw ang sinusuot ko kahit nung dalaga pa ako. Hmm. Ang ganda ng pula. Hmm. Kahit na, lalo na pag hindi ako may suot nito. Maganda, oh. Maganda talaga. Nagagandahan ko. Lalo na pagka iba may suot nito. Yung makinis ang mukha. <laughs> Pagka may suot nito, yung makinis ang mukha, na, na payat, na maliit ang nguso, ayan. <laughs> Matangos ang ilong. Ito naman yung maroon, pero ano siya. At ano itawag dito? Diamond. Ayan. Like a diamond. Maganda rin diamond. Ay, ito na paborito ko ngayon yan. <laughs> Itong mga kulay maroon na to. Ang cute eh. Ano lang to? fifty pesos tatlo. Hmm, fifty pesos tatlo. <clears throat> Kasi two fifty eh. Ito, ito, saka ito. fifty pesos ko lang nabili yan. Hmm. fifty pesos. O, di ba? Hmm, pak na pak! <laughs> Nakakadali rin ng mura minsan eh, ano. Kaya maghintay-hintay na lang tayo ng mura. Hmm, yun lamang.